Shoutouts din kay Judge Gina na nandito.
Let's get lit. Let's get lit. Lit, lit, lit. Party, party.
Kay Judge Gina.
Let's get lit.
Judge Jinan, Judge Jinan.
Let's get lit.
Shoutouts kay Judge Jinan. Judge Jinan.
Party, party.
Kay Judge Gina.
Let's get lit.
Judge Jinan.
Judge Gian nandyan.
Let's get lit.
Kay Judge Gina nandyan.
Lit, lit, lit. Party, party.
Tangina na ito.
Let's get lit.
Kala mo lakas mo.
Let's get lit.
Nagbabattle pa tayo yung mga round ko, yung i-breakdown mo.
Lit, lit, lit.
Kaya kay Judge Gina, no.
Party, party. Let's get lit.
Game! Di pansin gaano kahina kasi sa TikTok siya sikat.
Let's get lit. Party, party.
Pag dyan, Judge Jinan, kasi instant na react.
Let's get lit. Let's get lit. In the air, put 'em in the air, yeah, yeah. If you feeling real good, put your hands in the air. Put 'em in the air, yeah, yeah. If you feeling real good, put your hands.
So what's up, what's up mga kumag, I'm back, ang inyong online judge. Walang iba kundi Judge Jinan. Okay guys, ito. Uh, hindi ko alam kung anong liga to or liga ba to. Hindi ko alam eh. Uh, may nag-request lang na ito. So Mhot versus Romano. Laklakan one. Taichung. Taichung? Taichang? I don't know. Pero ayun, shoutout kay uh, Raymond La Chica sa request na to. Hindi ko alam na may battle sila. So international to. So hindi ko talaga alam kung uh, uh, guest, uh, I mean, for sure guest sila dito. For sure in-invite sila. Pero hindi ko alam kung liga ba tong uh, Laklakan one. Uh, I don't know eh. So ayun, panoorin na lang natin to. Shoutout uh, Raymond La Chica. Uh, salamat kasi binigyan mo ako ng ganitong klaseng battle na re-reviewin. So tignan natin anong klaseng battle yung mangyari po. Tsa, Mhot versus Romano to guys. Sana maayos yung uh, magiging uh, performance nila. Sana may mga ano pa rin. Sana handa pa rin sila, di ba? Sana hindi freestyle. Ayun na lang. Diba? So yun, game. Raymond La Chica, shoutout. Ito na yung request mo.
Yo, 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 yo. Maraming salamat ulit sa inyo lahat. Isang palakpakan muna dyan, oh! Ha! Paninig ako ng mic ko, paninig ako ng mic. Hello, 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 hello. Ito na, ito na. Hello, hello, hello. Ano, game na! Hello! Tangina!
<laughs>
Bago po ako mag-umpisa, Sir Alan Bina, Sir Alan Biray sa lahat ng organizer, salamat po sa pag-imbita. Yung gagawin namin, hindi para sa amin, ito yung para sa kanila. Kaya sa lahat ng O F W na pumunta, tangina, pinapangako namin, uuwi kayo masaya!
Yeah.
Parang tahimik, isa pa nga. Uwi kayo masaya! Yeah! Ano, game na? Anong balita, Thomas? Naalala mo pa ba yung biyahe natin pa Manila? Tangina na to, hindi lang nagpa-despedida, pati yung kapitbahay sinama pa sa N A I A.
Nasanay ata sa Manila. Sir Rean, bakit mo ba ito dito inilahok? Eh sobrang tanga pagpasok namin ng eroplano, ticket ng bus yung inabot.
<laughs>
Kaya patay mali siya na lang si Ugo. Tangina mo may hangover ka pa min. Kasi pag abot niya ng ticket, sabay tanong na, "Ma'am, sa eroplano ba may stopover na din?" Tangina mo, stopover sa langit, sa kahihinto dong gago. Pagpasok namin ng eroplano, hindi niya alam na may seat number. Gusto mo ba tabi-tabi tayo? Tangina na ito. Tangina. Sa bagay, bago ka nga lang yata talaga. Kaya hindi na ako nagtaka. Mula Pinas to Taiwan ang biyahe, dalawang oras lang. Dalawang oras ka rin naging tanga. At alam niyo ba tong si Mhot? Speed to kill nung una ko siyang na-meet. Oo, kinatay ko siya doon. Pero tignan mo nga naman, ang bilis ng panahon. Ang liit-liit mo lang dati, tas ang liit mo pa rin ngayon. Tangina. Pero noon pa lang si Mhot, napatunayan ko talagang kaibigan ka, pre. One time nga, umattend ako sa gig sa Cavite, on the way sa venue, nag-commute lang kami. Ang nangyari, punuan yung bus. Talagang yung pila ang haba. Nung nagsalita yung konduktor, si Mhot na bigla yata. Kasi sabi ng konduktor, oh, "Sir, punuan tayo, baka pwedeng pakikandong na lang yung bata." <laughs>
Mga ano ah, jokes.
Putang ina, kasi tingnan mo nga yung height mo. Hindi ko nga alam kung naengkanto o nabati yan. Kung may isa't kalahati, Mhot, ikaw kalahati lang.
<laughs>
<laughs> Pero small but terrible. Hindi ko dapat maliitin to. Isa buhay two thousand seventeen champion, puta, ang lupit mo. Tinalo niya si, tinalo niya si Plasma, Spade, Apex, Surhenyo, hanggang ideklara na nga siyang kampiyon. Alam kong hindi biro yung galon, pero masakit lang isipin na pagkatapos mo silang talunin, tatalunin lang din kita ngayon. Ina, ano, undefeated ka?
Oh!
Pwes ngayon ka talaga mabibirgin ng gago. Dapat nanghiram ka ng Pampers kay Righteous kasi madugo tong una mong talo.
Mm.
Tangina, sa daming pwedeng makalaban, dapat inilagan mo ako. Ako'y ligaw na bala, tsak patay kapag tumama to sa'yo. Bah!
Pang!
Napakabad siya, boss. Tangina. Woo!
Tang ina, handa si Romano ah. Ang lakas, malakas na Romano yun, guys.
Inang yan. Hindi seryoso. Ang lakas nung... Akala ko ano eh. Sabi kasi ni, ni Romano, di ba? Uh, hindi para sa amin, kundi para sa inyo. Nung narinig ko yung linya na yon, akala ko more on jokes na talaga. Kasi tinan nyo yung first half. Purong jokes na eh. So sabi ko, ay, magiging ano, magiging uh, bigay yung battle. So yun yung naging ano ko, first impression ko na bigay yung battle, uh, walang seryoso, walang mga ganong banat, walang mga ganong bara, walang walang uh, uh, ano ba, walang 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 ano, alam mo yung mga mabibigat na punto, walang ganun eh. Pero nung narinig ko yung sa Buhay Champ, twenty seventeen Champ, tinalo si si Plasma, si Spade, si Apex, si Sur, tapos ang masakit dun yung pagkatapos silang talunin, tatalunin kita ngayon, di ba? May gigil pa rin eh, di ba? So maganda, maganda yung uh, round one ni Romano. Ang ganda ng pagkakasulat niya doon. Yung uh, yung structure, yung structure guys, ang ganda nun. From nag-umpisa siya sa sa jokes, tapos syempre uh, nung nakuha na niya yung momentum, nung nakuha na ni, ni Romano yung pinaka uh, flavor ng ng crowd, sa kanya binanatan ng mga seryoso na linya. So props, ang ganda ng delivery, ang ganda ng performance, ang ganda ng uh, construction ng, ng, ng mga verses, ang ganda ng mga references, tsaka punchline for Mhot. And para sa akin, solido yon, natanggap ni Mhot yon. At ayun, from start to finish, walang dead air, sobrang pulido nun. So mahirapan si Mhot balikan yung mga ganong klaseng uh, linya ni Romano. Pero syempre, that's Mhot, twenty seventeen champ, undefeated, ibang klase pa rin to. So pakinggan natin. Magandang laban to. So game.
Tangina! Yun na ba yung mga banat mo? Madali lang ma-prevent. Binigay ko ticket ng bus, binigay mo ticket ng event.
Ha. Ayun lang, binalik agad. 'Di ba? Sabi ko sa inyo, eh, mabigat yung round one ni Romano, pero knowing Mhot sa ganong uh, mga pagre-rebat, kayang-kaya niya talagang mag ano eh, magbalik ng mga ganong klaseng uh, linya tapos dikdikan pa, mas malakas pa.
Ng event? Oo, ako yung, oo, ako yung bata na kinalong. Pero sa loob ng bus, ikaw yung absent. Kasi sa laki mong yan, dun ka nilagay sa may compartment.
<laughs>
Oo, ako rin yung batang kampyon. Aminado ka't sang-ayon, kaya wala ka nang dapat kini-question kung hindi mo nagawa yon.
Aray!
Pero Romano, kamusta? Di ba?
Personal, akala ko ba ano, more on jokes lang to, pero ito medyo personal siya yung mga atake ni ni Mhot dito na na oo, ako yung batang kampiyon, ikaw di mo nagawa yon. Kasi 'di ba, nung rookie, 'di ba, nung rookie ni Romano, umabot siya ng finals agad, which is kalaban si Batas, pero sayang kasi nag-choke siya doon. So ang ganda sana ng ano nun, no? Rookie tapos nag-champ, 'di ba? Siya, si Romano sana ang unang makakagawa nun, no? 'Di ba? Ganda, maganda sana 'yun, pero wala eh. What's done is done. History na lang, 'di ba? So 'yun.
Pero Romano, kamusta? Di ba dati malala ka? Mula sa pagiging payatot, naging botsyog, tumaba na. Kala ko pa naman, nagkalaman, lumusog sa sustansya. Yun pala na magalang kasi binubugbog ng asawa.
<laughs>
Kaya kung may taong napag-iwanan sa kusina, mas ibang klase ka pa sa Guinness, bro. Kasi yung kusina na mismo lumalapit sa'yo pag binabato ka ng plato ng misis mo. Ang testigo, si J. King pa mismo, yung lagi mong kasama. Love trip daw pag ginugulpe ka ng asawa. Parang nagbabaliktaran pa nga siya. Kasi imbis na awat siya ng awat, puta tawa siya ng tawa.
Shoutouts din kay Judge G.
Bars!
Pero kung si Romano,
Tang ina, wala, Mhot yan eh, di ba? Sabi ko sa inyo eh. Uh, iba pa rin it, ito, uh, di ko alam kung anong year to, twenty eighteen ata tong battle na to. So seven years ago eh. So di ba? So that's at, I think twenty eighteen, di ba? So halos fresh pa si si Mhot dito sa uh, championship eh. Kaya yung estilo niya dito, yung delivery niya, alam mo na ano eh, halos fresh pa sa kanya talaga yung pagiging ano eh, kampiyon eh, di ba? Ang ganda nun. Awat, awat, ano yun? Awat, awat na awat, tas tawa ng tawa. Ang ganda nung ano, ang ganda nung baliktaran na yun. Classic Mhot.
pero kung imbis na awat siya ng awat, puta tawa siya ng tawa. Pero kung si Romano, pero kung si Romano, ang hilig sa tangina, tangina. Pwes yung slogan mo, basura. Sampu-sampu, bente-bente lang ang halaga ng puta. O, di mo pa nakuha? Oo, presyong divisoria. Pagkat bumibenta ka lang naman, kasi puro ka lang mura.
Woo!
Kaya, pag, kaya pagdating sa salita, ikaw yung kuripot na tinatawag.
Atay ka.
Bakit ba kasi lagi kang nakamura? Pinaglihi ka ba sa tawad?
Yo, pero sige, mura pa.
Hmm, naglinis sa tawad.
Pero sige, mura pa. Pwes bibigyan kita ng hamon na may matinding lesson. Kung matapang ka talaga, gawin mo yan sa immigration.
Yo, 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 yo! Ako naman, oh.
Wala, pre. Ang ganda nung, ang ganda nung tapatan, ang ganda nung uh, round one ni Romano, pero lamang sa round kasi si Mhot dito eh. Diba? Lamang si Mhot. Lamang siya sa sa rebuttals. Siyempre, siya yung ano eh, pangalawang babanat. Anda, tapos yung mga napili pang i-rebut ni Mhot dito, yung mga malalakas na linya ni ni Romano na tumama sa kanya. Kaya doble talaga yung sakit nun. Ganda nung ganda nung ano, ganda nung ticket, ticket sa bus, ikaw ticket ng event. Ako yung kinalong, ikaw sa compartment. 'Di ba? Solid eh. Tapos pagdating sa sa sulat ni ni Mhot naman, awat siya, ano 'yun? Awat siya ng awat, tawa siya ng tawa. 'Di ba? Ang ganda nung ang ganda nung uh, setup. Ang ganda nung kung paano naisip ni Mhot yung awat, awat tapos tawa ng tawa. Ang ganda nun, ang ganda nun, sobra. So, ayun. Solid na round one para kay Romano, but uh, kitang-kita sa preference ko ah, on my own preferences, I'll go with Mhot dito sa score na ten nine. Dikit yun, tol, dikit. Siguro kung hindi nag-rebat si, si, si Mhot dito, possible na tabla to para sa akin. Or kung sakaling may mga, sabihin natin sige, nag-rebat si si Mhot pero may mga ineffective na lines siya or angles para kay Romano, baka pwedeng tabla pa rin yun para sa akin. Or baka makuha pa nga ni Romano yun. Kasi ganun nga kalinis, ganun nga kalakas yung round one ni Romano. But, wala eh. Superb yung Roman, superb yung Mhot dito. Kitang-kita mo na ano, kitang-kita mo na, na, tawag dito. Kitang-kita mo na galing pa siya sa championship dito. Yung gigil ba, yung gutom, nandun pa rin eh. Kaya I'll go with Mhot dito, ten nine. Round two.
Huwag mo pagyayabang sa akin yung kampiyon, pagiging kampiyon mo, gago, puro supot yung tinalo mo. Game, ako naman! Irerebat ko lahat ng sinabi na to, tangina nyo, makinig kayo. Tangina! Yo, puro daw ako mura. Puro daw ako mura na parang Divisoria. Yung punchline ni Mhot, halata namang supot to. Mura? Divisoria? Oo, Divisoria, parang buong suot mo!
Ha.
Tangina, tapos sinasabihan mo ako kuripot? Gago, kung yung usapan pagiging kuripot, sa'yo ako sasangayon. Nung Valentine's nga, isang rose na lang binigay mo sa asawa mo, tangina mo, wala pang dahon.
Magkaiba sila ng rebat, di ba? Okay. Okay yung rebat ni, ni Romano dun sa sa ano yun? Hindi, yung pangalawang rebat, yung rose, wala pang dahon. Tapos may isa pa eh. Ulitin ba natin? Ulitin natin.
Sa ngayon, kuripot, gago!
Ayun yung Divisoria, puro yung buong suot mo, di ba? Okay yung rebuttals, pero hindi ganon ka-powerful. Pati yung pangalawa, okay yung rebuttals pero hindi ganon ka-powerful. Di ba? So, yun yung pinagkaiba. Yung kay Mhot kasi, pag nag-rebut siya, sobrang lakas eh. Di ba? Kaya niya talaga mambasag ng ano eh, na kaya niyang basagin. Di ba? Yung kay Romano, hindi niya hindi niya nabasag. Kumbaga, na-crack lang niya yung yung ano, yung uh, hindi niya totally na na shatter yung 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 glass or yung yung nakaharang. Kumbaga, ano lang, na napitikan lang ni Romano yun, na, nag-crack lang, pero hindi niya totally na na shatter yung ano, yung performance ni Mhot. Parang ganun. Ganun yung ano, nakita kong nakikita kong difference sa ano, in terms of rebuttals, ganun ko siya nakita.
Tangina, tapos sinasabihan mo ako kuripot? Gago kung yung usapan pagiging kuripot, sa'yo ako sasangayon. Nung Valentine's nga, isang rose na lang binigay mo sa asawa mo, tangina mo, wala pang dahon. <laughs> Yo, yo, yo! Tapos ginugulpi daw ako ng asawa ko.
Hmm.
Binapalipad pa daw ako ng plato. Kesa naman sa asawa mo, gagong inungudgud ka sa lababo.
<laughs>
Tangina, kaya pala magana yung mukha mo. Tapos, pag umastag, G na G, eh sobrang maganang pisngi, magkapisngi kayo ni Tipsy D. Kaya to. Tapos ano ba yung sinasabi? Magmumura daw ako sa immigration? Bakit naman ako magmumura sa immigration? Eh yung ibang Taiwanese mabait. Hindi katulad mo mahangin. Kaya bakit ko naman sila mumurahin kung maayos naman pakikitungo nila sa atin? Alam niyo kung ba't galit to sa immigration? Alam niyo kung bakit galit sa immigration to? Alam niyo ba't galit sa immigration tong tanga? Paano pagdating namin ng Taiwan, napagkamala siya si Mujako sa passport niyang dala? <laughs> Putang ina ka, Mhot! Lintek ang tindi mo! Ate, makipagbeso-beso ka dito, pustahan tayo, laspag yung pisngi mo. <laughs> Sino gusto magpabira dito? Sino? O, kita mo? Walang, lahat sila nag-aalangan. Kasi bukod sa maliit ka na, maliit pa yan, kaya walang masasarapan. Ano? Ngayon ko patunayan ang iyong pagiging kampiyon. O di ba idol mo ako? I-rebat mo lahat yon.
Tangina!
Bitin! Hindi siya, ano ah, paano ba explain? Hindi siya bitin sa oras. Bitin siya sa power. Diba? Mm. Hindi siya mahaba, hindi siya maikli. Sakto lang. Pero ang, ang bitin doon is yung power, yung puwersa, yung ano, yung uh, mga powerful uh, lines, powerful uh, yung mga direct lines or direct punchlines for Mhot. Yun yung kulang. Nag-focus si, si Romano sa rebuttals and uh, I think okay yun. Okay, uh, okay na, na nabala yun. Pero hindi niya na totally, hindi niya totally nabalik eh. Hindi niya totally, ano ba? Hindi niya totally na nabasag yung, yung round one ni Mhot through his rebuttals. Di ba? Iba yung story. Iba yung story ng rebuttals ni Mhot kasi yung rebuttals ni Mhot sa round one, nabalik niya tapos na-shatter niya eh. Na-shatter niya yung buong round, uh, o sabihin natin half ng round one ni, ni Romano eh. Pero nung rebuttals naman ni Romano, hindi niya, halos hindi niya mabasag yung, yung, uh, yung wall na pinerform ni Mhot doon, 'di ba? So tapos pagpasok sa writtens, which is konti na lang kasi nga more on more on ano eh, more on rebuttals yung ginawa ni Romano dito. Medyo yun nga, na nabitin ako sa mga ano, nabitin ako sa mga powerful lines. So I think mm, one and two the same, halos magkaparehas lang yun ng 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 puwersa, ng lakas. Pero kung titignan mo yung round one ni Mhot versus sa round two ni Romano, ang layo ng agwat nun. Superb pa rin yung round uh, one ni Romano, uh, ni Mhot. So tignan natin kung ano magiging performance ni Mhot dito sa round two, kung ma-maintain niya ba yung ganong performance sa round one or bababa siya. So let's see.
Re-rebat ko din lahat, punyeta! Kung yung rosas ko walang dahon, yung sayo mas walang kwenta. Kasi yung binigay mo sa misis mo, tangkay lang, puta, nakabukay pa.
Gago.
Yeah, yeah. Tapos yung pisngi ko kay Tipsy D kinumpara. Oo, parang di magkaiba. Kasi nga tulad ni Tipsy D, tatalunin din kita! Tapos, yung passport ko daw nadala na pagkamalan akong si Mojako.
Hmm.
Kaya muntikan na ako, di makasakay sa eroplano. Pagtingin ko sa passport ko, puta, nagkapalit pala tayo.
<laughs>
Tapos, tapos yung suot niya, puro Divisoria daw.
Ibig sabihin si Romano pala yung mukhang Mojako.
Yan ang sabi nitong gago. Ang yabang samantalang wala ka namang ganyang suot kundi dahil sa bakla mo. At oo, totoo, mababait yung mga lokal dito. Ikaw lang yung makapal yung apog. Nung nasa tren nga tayo, minumura mo yung Chekwa porque di nakakaintindi ng Tagalog.
<laughs> Ay, gagong daming tao.
Pero seryoso, pero seryoso, ako yung ba, ako yung batang small but terrible sa paningin ng mga tao. Miski ikaw napahanga din sa galing ng mga nagawa ko. Kaya manalo o matalo, hindi mo pwedeng ikaila to na ikaw nga yung mas matangkad sa atin, pero ako pa rin yung mas tinitingala mo.
Aray!
Dadat.
Yeah!
Yun lang?
O baka nabitin kayo ito, may beat naman para marinig nyo rin kami mag-freestyle. Pero bago natin mapakinggan yan, kailangan masigaw ng palakpakan!
Ay, may beat. Tang ina, puputulin natin to dito, guys. Kung may beat. Kasi makakopyright tayo dito. Nag-try na kasi ako nun eh. Nag-review ako ng ano, nung sunugan sa Kumu, yung may beat. Uh, tinanggal yung sounds eh. So, di ko na alam kung nasa, nasa, nasa channel pa rin yan. Pero, I think count, ano pa rin, hindi naman tinanggal. Hindi naman niya, ano lang, na-demonetize lang yung ano, yung, uh, yung, uh, ano na yun, yung video na yun. Parang hindi siya, hindi siya monetize yung vid na yun. Pero na-view pa rin. Alam ko kay Saito yun eh. Hindi ko na maalala. Saito Flick G ata. Hindi ko na maalala. Pero, ayun, kung may beat yung next round, hindi ko na itutuloy ito, guys. Kasi, yun nga, ayokong ano, ayokong maka-copyright or ma... Sayang eh. Ang ganda ng battle. Pero, para sa akin, ano pa rin, yung round two, medyo dumikit yon. Pero, ang ganda nung ano eh, ang ganda nung linya ni Mhot na ano, na ikaw mas matangkad sa akin pero ako may, ako yung mas tinitingala mo. 'Di ba? Uh, yung round two pwedeng tabla, 'di ba? Or pwedeng Mhot pa rin. Ang hirap mag-decide dun sa ano na yon. Ang hirap mag-decide dun sa sa dalawang round na yon kasi may round three pa sana eh. Pero yun nga free ano eh, merong beat eh. Tingnan nga natin.
Isa pa! Isa pa! Uwi na tayo? <laughs> Ayo, ayo, ayo. Sino una? O sige, ano? Ano gusto mo? Mauna ka? Uwi ka na, mauna ka na. <laughs> <laughs> Ano, may bit... Ay, uh, bossing, makisuyo lang kami ah. Palakpakan naman dyan, isa lang. Para sa inyo itong lahat, men.
Yo.
Di namin sinayang yung pagpunta namin dito.
Laklakan Uno in Taiwano.
Shoutout sa Marshall Eagle, kay Sir Alan, kay Sir Alan Biray.
Mag-ingay!
Sa lahat ng organizer, men, at saka sa lahat sa inyo, hindi mabubuto kung wala kayo. Palakpakan niyo sarili.
Oo nga, may beat nga. So, cut na natin to guys dito. So, shoutout ka Raymond La Chica. Sorry, hindi ko ma mabubuo yung ano na to, yung uh, battle na to. Pasera, pasera, pasera. So, pasensya yon. So, ayun. Uh, gustuin ko man, gustuin ko mang uh, uh, mag, mag, mag-react dun sa may beat, pero syempre sa kapakanan ng channel natin, ayoko isugal, no? Ayoko isugal. Baka maano tayo, makopyright tayo. Sayang, sayang yun. Diba? Yun, yun lang. So, shoutout uh, Raymond La Chica. Para sa akin, round one, malinaw yun, Mhot. Round two, medyo sumikip kasi yung round two ni ni Romano more on ano eh, more on rebuttals, which is ayun din yung naging uh, takbo ng round two, uh, round two ni Mhot, no? More on rebuttals. Pero uh, pagdating sa writtens, isa lang eh. 'Di ba? Isa lang yung ako yung ay ikaw yung mas matangkad pero ako yung mas tinitingala mo. Yun lang, tapos tapos na eh. 'Di ba? So parang nabitin din ako doon. So uh, to be fair, yung rebuttals ba, hindi pwede rin kasing gahibla kay Mhot eh. 'Di ba? ten nine pa rin eh. ten nine pa rin in favor of Mhot eh. Sobrang gahibla lang. Sobrang gahibla lang. Hindi siya ganun kalayo, hindi siya ganun ka ka kalapit. Hirap nung round two. Nahirapan ako sa round two kasi bitin. 'Di ba? Parang isang setup lang yung four bar set lang eh. Yung isang isang four bar set lang yung binitawan ni Mhot doon, tas tapos na. Pero more on na siya, more on uh, rebuttal siya. Pero kung ika-count naman natin yung rebuttals, para sa akin ano, uh, mas dumidikdik yung rebuttals ni Mhot eh compared dun sa rebuttals ni Romano na hindi ganoon ka-powerful. So ayan, sige. Uh, para matapos yung uh, this uh, discussion, I'll go with Mhot sa round two. Sobrang dikit lang. ten nine, ten nine to in favor of uh, Mhot. So that's twenty to eighteen. Yung round three siguro off cam na lang. Pero para sa akin, nakuha na ni Mhot itong ano, yung battle na to. So promo, uh, di ko alam kung promo to. Pero tignan natin. Then uh, kung itatitle lang natin, kapag promo, syempre promo yung magiging title. Pero kung hindi, tignan natin kung ano, kung ano yung magiging title nito. Yun lang. So, kita-kits tayo. Shoutout uh, Raymond La Chica. Pasensya na ulit kung uh, hindi ko mabubuo yung request mo, especially dito sa round three na palitan sila. Uh, ino na, iniingatan lang natin yung channel natin. Baka makopyright tayo kasi may beat yan eh. Diba? So, yun lang. So, kita-kits tayo sa next na review. Shoutout Raymond La Chica. Peace out.